Kumusta? Nandito na naman tayo para sa isang ah, malalimang paghimay sa mga material na binigay mo. At ang topic natin ngayon, um, isang bagay na siguradong sigurado araw-araw nating nararanasan. Ah, paano ba harapin ang mga hindi pagkakasundo, yung conflict, ika nga. Titingnan natin mula sa isang chapter ng aklat na sinend mo, yung ideya na medyo parang baliktad sa iniisip natin. Na yung kapakumbabaan, alam mo yon, yung madalas nating isipin na parang kahinaan, pwede pala siyang maging ah, makapangyarihang tool. Isang tinatawag na quiet authority sa pagnanavigate ng mga tensyon. Okay, sige, himayin natin to. Ang misyon, alamin natin paano nga ba itong humility nagiging parang strategic strength, lalo na sa mga sitwasyong eh, ang hirap i-resolve. Umpisahan natin sa pinaka-basic. Ah, bakit nga ba parang laging may conflict? Hindi ba maiwasan? Sabi sa material mo, inherent daw talaga yan eh, sa pagiging tao. Kasi 'di ba magkakaiba tayo ng tingin sa mga bagay, ng gusto, natural lang na ah, magkakabanggaan. May theological angle pa nga eh, na yung ugat daw ng destructive conflict, yung talagang nakakasira, eh galing pa sa parang pagkasira ng harmony nung una dahil sa kasalanan. Parang nung nagkaletse-letse yung relasyon sa itaas, nadamay na rin yung sa atin natin. Ganun ba yun?
Dito, based sa binasa natin, ay hindi lang siya dapat tinitingnan as purely negative. Yung conflict, inilalarawan siya bilang salamin ng kaluluwa. Alam mo yon, parang sa mga moments of tension, doon talaga ah, lumilitaw yung tunay na nasa loob natin, yung pasensya mo o kawalan nito, yung pagiging mapagkumbaba mo o yung pride mo, yung empathy, yung self-control. So imbes na takbuhan lang, pwede siyang tingnan as opportunity. Isang chance para mas makilala mo sarili mo at ah, para lumago ka rin. Para siyang diagnostic tool, 'di ba? Makikita mo kung ano yung kailangan mong i-work on.
Wow, ago, alos, parang test ng character. Okay, gets ko yun. Now, ito yung sabi sa material, nagiging interesting talaga. May dalawang major paths daw. Pag may conflict, pwede kang dumaan sa landas ng pride o sa landas ng humility. Parang magkaibang magkaiba talaga sila ng pupuntahan. Pwede mo bang i-break down yung difference nilang dalawa based sa source natin?
Sige, sige. Unahin natin yung ah, pride. Ito yung parang default setting madalas eh. Yung taong nasa pride path, ang main goal niya usually is manalo.
Mapatunayan na siya yung tama.
Ah, yung laging "I'm right, you're wrong."
Eksakto. Tapos defensive agad pag may sinabing kontra sa kanya, mabilis din manisi ng iba, may underlying sense of superiority na parang mas alam ko to o mas magaling ako. At minsan para makuha yung gusto, gumagamit ng um, manipulation. Pwedeng subtle lang, pwedeng halata.
Tulad nung ano, anong examples doon?
Pwedeng emotional blackmail, guilt tripping, yung pagiging passive-aggressive, o minsan talagang pananakot or intimidation. Ang resulta, ayon, hirap na hirap magpatawad. At lalong-lalo na, hirap humingi ng tawad. Kasi aaminin niyang mali siya eh. Akala mo malakas, pero sabi nga doon, parang sigaw lang na walang laman. Superficial influence lang. At eventually, nakakasira ng tiwala at relasyon.
Hmm, gets. Parang ang ingay pero walang substance. Okay, so ano naman yung kabilang daan? Yung humility. Paano siya kaiba?
Yung humility o kapakumbabaan, totally different mindset. Ang goal dito, hindi yung manalo ka sa argumento. Ang goal ay uh, umunawa at humanap ng resolution ng paraan para maayos yung gusot. Yung taong nasa humility path, mas bukas siyang makinig. Hindi lang yung words, pati yung feelings behind the words. Importante sa kanya yung um, personal accountability. Yung kaya niyang sabihin na, "Teka, may mali rin ako dito," or "Sorry kung nasaktan kita."
Yun yung mahirap gawin minsan, no? Yung pag-amin.
Sobra. Pero kasama talaga yan eh. May kasama ding empathy yung pagpapahalaga sa perspective at feelings nung isa, kahit hindi kayo agree. Ang focus nasa relationship repair at finding common ground. Okay, saan ba tayo pwedeng magtagpo? Dahil dito, mas madali siyang magpatawad at mas madali ring humingi ng tawad. At ito raw yung source ng quiet authority. Yung impluensyang hindi pinipilit, kundi binibigay dahil sa respeto at tiwala. Tahimik pero matatag.
Okay, pero linawin lang natin ha, kasi 'di ba pag sinabing humility, baka ang isipin ng iba parang pagiging yes man or doormat na okay lang na tapak-tapakan ka. Ganun ba yung definition sa material? Hindi naman siguro.
Ay, hindi, hindi. Magandang i-clarify yan. At sinabi nga doon na hindi ganun. Ang tunay na humility ay hindi weakness, hindi rin siya blind submission, lalo na kung may injustice o mali na nangyayari. Hindi porket humble ka, eh hahayaan mo na lang yung mali. Ang sabi, ito ay isang disciplined self-control.
Ah, so may lakas pa rin pero kontrolado.
Oo, may lakas ka, pero ginagamit mo siya ng may wisdom, ng may discernment. Alam mo kung kailan kailangan magsalita, kung kailan kailangan manindigan para sa tama. Pero ginagawa mo yon in a way na hindi nagyayabang, hindi naninira. Dito pumapasok yung concept ng meekness, na hindi raw weakness, kundi strength under control.
Parang yung kabayo na malakas, pero trained, sumusunod sa rider.
Oh, okay. Lakas na kontrolado. Powerful concept yun ha, hindi lang basta pagsuko.
Tama. So hindi siya pagiging mahina. Isang mahalagang part nga siya ng quiet authority.
Okay, gets. Mas malinaw na ngayon. Now, para mas ah, makita natin in action, may mga examples sa Bible na binigay. Si Apostle Paul, paano niya hinaharap yung mga gulo sa mga early churches, like sa Corinth. Saka si Jesus. Siguro imbes na i-detail natin lahat, ano yung mga key principles na pwede nating makuha sa approach nila?
Sige. Kay Paul, lalo na sa Corinth na ang gulo talaga, mapapansin mo, una, lagi niyang binabalik sa common ground nila, si Kristo. Unity in Christ. Pangalawa, grabe yung self-awareness niya. Umaamin siya ng sarili niyang struggles. Hindi siya nagpapakitang perfect.
Nagiging relatable siya, kumbaga.
Oo. Pangatlo, pag nagko-correct siya, may gentleness or kaamuan, hindi harsh. Pang-apat, yung emphasis niya sa love, lalo na sa First Corinthians thirteen. At panglima, yung pag-set aside niya ng sariling rights para sa ikabubuti ng iba. Yung hindi niya ipagpipilitan yung karapatan niya kung makakastumble sa iba.
Hmm, okay. Malaking bagay yun. Eh kay Jesus, yung mga encounters niya with the Pharisees, for example. Madalas yun may tension, di ba?
Oo, grabe yun. Kay Jesus, makikita mo yung tinatawag sa source na confrontational compassion.
Confrontational compassion, interesting term, ano yun?
Hindi siya umiiwas sa conflict, lalo na pag hypocrisy or maling aral ang usapan. Talagang kino-confront niya. Nagsasalita siya ng truth with authority. Pero, at eto yung compassion part, laging rooted sa love. Gusto niyang magsisi yung kausap niya. Hindi para ipahiya lang, kundi para bumalik sila sa tama. Tinutuligsa niya yung actions, yung hypocrisy, pero makikita mo pa rin yung lungkot niya para sa kanila.
So truth plus love, yun yung balance.
Oo. Tapos inuuna niya yung spirit ng law, love, mercy, over the letter of the law. Gumagamit siya ng matatalinong tanong para ma-disarm sila or mapaisip sila. At siyempre yung ultimate example ng quiet authority niya, yung krus. Pagpili ng suffering for others, kahit may power siyang hindi gawin yon. Yun yung ultimate strength na hindi nagyayabang kundi nagsasakripisyo.
Wow, grabe yung confrontational compassion. Ang hirap nun i-practice siguro, pero ang powerful. Okay, so nakita natin yung value ng humility path, may models pa tayo. Ngayon, ang tanong, paano natin to magagamit sa everyday life? Sa mga conflict natin sa bahay, sa trabaho, sa kaibigan? Ano yung mga practical principles na pwede mong um, i-apply ikaw na nakikinig?
Marami yung nabanggit doon pero ito siguro yung mga pinaka-core. Una, at baka pinaka-importante, mas mahalaga ang relasyon kesa manalo sa argumento.
Madalas kasi, sa init ng ulo, gusto mo lang manalo. Makalimutan mo na yung tao.
True. Nakaka-relate ako dyan. Ano pa?
Pangalawa, makinig para maunawa, hindi lang para makahanap ng butas o para makasagot agad. Ito yung sinasabi sa James one one nineteen.
Quick to listen, slow to speak, slow to anger.
Yun nga, active listening talaga, pagsikapang intindihin yung point of view ng isa.
Teka, pag sinabi bang active listening, ano yung mas specific doon? Yung hindi lang tayo tahimik na naghihintay magsalita?
Oo, hindi lang yon. Kasama doon yung pagbibigay ng buong atensyon, pagtatanong para maklarify. So, ang sinasabi mo ba ay pagre-reflect nung narinig mo? Kung naiintindihan kita, ang nararamdaman mo ay talagang effort para maintindihan yung sinasabi at nararamdaman niya.
Okay, okay. Effortful listening. Ano yung ikatlo?
Ikatlo, akuin ang sariling responsibilidad. Hanapin yung part mo sa conflict. Kahit gaano kaliit, bihira naman kasing one hundred percent kasalanan ng isa lang, di ba? Tingnan mo na yung sariling log sa mata bago yung speck sa mata ng iba. Yung pag-amin mo ng kahit maliit na part mo, malaking bagay yon para bumaba yung depensa nung kausap mo.
Ah, oo. Parang nagiging example ka rin. Okay, so relationship first, active listening, owning your part, ano pa?
Fourth, ikaapat, speak the truth in love. Ephesians four fifteen. Balance to eh. Hindi pwedeng truth lang na parang pamalo.
O love lang na parang kinukonsente na lang lahat?
Tama. Sabihin mo yung kailangan, yung totoo, pero sa paraang nagpapakita pa rin ng respeto at care. Hindi naninigaw, hindi nangmamaliit. Ikalima, humanap ng common ground at magkasamang solusyon. Aim for win-win kung kaya. Hindi yung ako lang ang masusunod. Itanong mo, paano natin ito aayusin together?
Collaboration, kumbaga, hindi competition.
Oo. Ika-anim, maging handang magpatawad at humingi ng tawad. Ito ha, challenging pero crucial for healing. Yung pagpapatawad, para rin yan sa sarili mo, para makamove on ka. At syempre, pinaka-foundation ng lahat, umasa sa Diyos, panalangin, paghingi ng wisdom at lakas sa Holy Spirit. Kasi let's face it, ang hirap nito gawin sa sariling sikap lang.
Totoo yan, ang dami palang practical na gabay, kailangan lang talagang i-practice. At nabanggit mo kanina, may mga parang specific tools pa raw na binigay sa material, yung C A L M at yung I feel statements. Pwede mo bang i-explain yon briefly para mas madaling tandaan?
Ah, oo. Ito yung mga handy tools talaga. Yung C A L M approach, acronym yan. C, clarify the issue. Ano ba talaga yung pinag-uusapan? Baka kasi nag-aaway na tayo sa simptomas, hindi sa root cause. Linawin muna. Ano ba talaga yung problema para sa'yo dito?
Okay, C, clarify.
A. Active listening. Ito na yung napag-usapan natin. Bigay mo yung tenga at puso mo. Intindihin mo siya.
A. Active listening.
L. Lower defenses. Ito yung part mo. Subukan mong ibaba yung pride mo. Magsimula ka sa pag-validate. Okay, naririnig ko na frustrated ka. Or pag-amin ng maliit na part mo. Oo nga, sorry, na-late ako. Madalas, pag ikaw nag-initiate, mas nagiging open din yung isa.
L. Lower defenses. Okay.
M. Mutually solve. Pag medyo kalmado na, saka kayo mag-usap ng solusyon. Okay, ano pwede nating gawin para hindi na maulit? O paano natin to mare-resolve? Magkasama kayo.
M. Mutually solve. Calm. Mukhang useful nga. Kahit sa simpleng away sa bahay, pwedeng gamitin. Ano naman yung I feel statement? Para saan to?
Ito, paraan para ma-express mo yung feelings mo at yung impact sa'yo ng actions ng iba without sounding accusatory. Ang formula niya, I feel emotion. When you specific action. Because impact, interpretation. I need request, need or request.
Pwedeng example?
Okay, halimbawa, imbes na sabihin mong lagi ka na lang late, wala kang pakialam, na very blaming, di ba? Pwede mong sabihin, you know, I feel frustrated or disrespected when you arrive thirty minutes late without notice because I feel like my time isn't valued. I need tapong request. Maybe next time could you please text me if you're going to be late?
Ah, mas specific, mas focus sa behavior at impact, hindi sa pag-atake sa tao. Mas madaling tanggapin siguro yon.
Oh, mas constructive. Hindi agad magre-react defensively yung kausap mo, hopefully.
Okay. At binanggit din sa source yung importance ng pagbalance ng grace at discernment. Paano yun nagwa-work?
Oo, crucial balance yan. Grace, ito yung pagpapatawad, second chances, benefit of the doubt, kailangan natin yan. Pero kailangan din ng discernment. Ito yung wisdom para malaman kung ang sitwasyon ba ay kailangan lang ng more grace o kung kailangan mo na mag-set ng boundary o manindigan. Lalo na kung may pattern na ng disrespect o abuse. Hindi ibig sabihin ng humility ay magiging punching bag ka. Kailangan ng wisdom kung anong response ang tama, pero kahit magse-set ka ng boundary, gawin mo pa rin with humility and respect, hindi galit.
Okay, so hindi laging pagpapareya lang. May time na kailangan ng firmness, pero with humility pa rin.
Tama, yun yung mahirap na balance.
At itong lahat ng ito, humility, principles, tools, hindi lang pala dapat pang sarili lang. May sinabi rin about building a culture of humility. Ano yon?
Oo, importante yan. Hindi lang individual effort, mas malakas ang impact kapag naging kultura na siya sa community mo. Halimbawa sa pamilya, pag nakikita ng mga bata na ang parents nila umaamin ng mali sa isa't isa, humihingi ng tawad, nagpapakumbaba, Yun ang nagiging norma nila.
Model sila.
Oo. Sa simbahan naman, pag ang mga leaders, hindi mga boss na laging tama, kundi servant leaders talaga. Nakikinig, tumatanggap ng feedback, inuuna yung iba. Sa workplace din, pag ang mga managers nag-e-empower, hindi credit grabber. Pag may psychological safety para magsalita ng totoo, magbigay ng feedback ng hindi natatakot. Kapag ang humility ang standard, mas madali mag-navigate ng conflict, mas matibay ang samahan. So, ang goal, hindi lang personal growth, kundi community transformation.
Ganda niyan. Mula sa sarili hanggang sa mas malaking community. Malaking impact nun. Sige, so para i-wrap up natin itong ating malalimang pagtalakay based sa material mo, nakita natin, una, conflict is unavoidable at salamin siya ng character natin. Pangalawa, humility is not weakness. Ito yung quiet authority. Mas powerful siya in the long run kesa pride. Mas nakakabuild ng trust and influence. May mga examples tayo, sina Paul at lalo na si Jesus, na nagpakita ng confrontational compassion. At may mga practical principles, relationship over winning, listen to understand, own your part, truth in love, collaborate, forgive. Saka tools like calm at I feel statements na pwede mong gamitin.
Tama. At siguro, ang pinaka-challenge para sa iyo na nakikinig ay ito, hindi kung darating ang conflict. Kasi darating yan eh. Ang tanong talaga ay paano ka magre-respond pag andyan na? Anong landas ang pipiliin mo? Yung pride ba na parang shortcut pero dead end? O yung humility na baka mas mahirap akyatin sa simula pero yun yung nagli-lead sa tunay na connection at resolution? Bawat maliit na choice mo towards humility, may potential yan eh. Potential na magpabago ng isang buong interaction.
Magandang reminder yan at bilang final food for thought para sa'yo. Sa susunod na ma-encounter mo ang isang di pagkakasundo, kahit maliit lang sa traffic, sa bahay, sa chat, ano yung isang maliit, specific, concrete step na pwede mong subukan gawin based dito sa napag-usapan natin para mag-inject ng humility sa situation? Pwedeng pagpili lang na huminga muna bago sumagot. O pag-amin na okay, may point ka rin dyan. O pagtatanong ng ano yung nararamdaman mo ngayon? Anong isang maliit na hakbang ang susubukan mo na baka malay mo mag-iba yung buong takbo ng usapan? Isipin mo yun. Okay, maraming salamat sa pagsama mo sa malalimang paghimay na ito ng iyong material. Napaka-insightful. Hanggang sa susunod.